Ayan yung di pinupokpok.
Oo.
Ayan.
Pag, pag inano mo, pino, eh, di pwede ka pinupokpok.
<laughs> Bawal ang pinupokpok, no?
Oo. Yan, ganda ka nung ginawa niyo, ininitan, no?
Yan, tama yan, tama. Tama yung ginawa natin na yan. Sa mga tinanggal natin.
Pre, tignan mo, ano ba? Hindi ko tansyado to, pre.
Ano pa lang eh, twenty seconds pa lang pre. Yung mga tinanggal natin yan.
Hindi, itong ano, iniinit ko.
Mga bearing.
Baka ako sumobra to.
Eto. Gagi, hindi, hindi pa ako nakapagkabit ng ganyan eh. Ngayon pa lang eh.
<laughs> Hindi, tingnan mo.
Paano yan? Ah, ah, asan ba yung kapit natin dyan?
Saan ba yung kakabit natin dyan? Hawak mo ah.
Gagi, kung saan saan ko na naman binaba.
Ito, ito, ito.
Yan.
Long nose, pre. Meron ka dyan?
Long nose. Mga tools yan, mga tools natin. Ginamit kanina. Ito yan.
Mhm.
Mm-hmm.
Mhm.
Boom, muntik na. Nagpa-power bending.
Na. Narobat na? Hindi.
Hindi.
Nag-ano lang.
Tingnan nga natin.
Paramdam. Mukhang papasok na. Ayun oh.
Ay!
Mm.
Ay, totoo nga. Totoo nga, oh. Pumasok na.
Mm. Ayaw.
<laughs>
Kulang pa ata. Ano? Malit na, malit.
Hindi, lusot na yan. <clears throat> Tiwala lang, oh.
Lulusot na yan?
Ayan yung realidad eh.
O ano, akala ko ba hindi tayo mababash?
Oh, di ba?
Nako, mababash tayo niyan.
Oh, di ba?
So, epic fail, epic fail, di ba?
Tumapat na.
<laughs> Ginamitan namin ng ano, ng torch para hindi na kami mag ano, para hindi na kami mag uh, pukpok.
Ayaw, pre. Mainit pala.
Tapos ang hindi magpupukpok kami. Pero hindi, ano, um, babaklasin namin.
First time kasi natin gumamit ng init.
Hindi pala dapat ninitan.
Dapat pala ano yun, mga two minutes ba yun dapat?
Siguro.
Ano pa lang ata eh. Isang minuto mahigit pa lang ata yun eh.
Ayaw na.
<laughs> Martilyo sa atin yan, boss.
Pukpok yan, boss. Ayun na.
Yan, lusot na. Hmm.
Ayaw niya.
Sakto yan para ano, para maraming basher yung ano, yung video. Nag-blue torch tas pinukpok, no.
Hmm.
Lupit natin.
Lupit natin.
Kanino kaya tong motor na to? Ayan. Sinisira na natin yung motor. Yan. Puller. Mga puller, puller.
Ayaw yata, pre.
Hindi pre, lulusot yan. Kayang mapalusot yan. Ito nga, napalusot natin eh. Oh. Oh.
Pero mainit na siya eh.